Hello guys! So muli na naman nagbabalik ang inyong tinderang Mindoreño, si Enyang Vlog. Another day, another vlog na naman tayo mga katindera. So as usual, madami pa rin gawain sa sari-sari store for the takal ng mantika si Mister. In regards naman po sa supplier ko ng mantika ay sa grocery lang or sa mga wholesaler or sa palengke ako bumibili. Wala po kasing umiikot sa area ko na nagbebenta ng ganyan. Dati po noon ay bumibili kami ng per galon na mantika at kami na ang nagtatakal. Bumibili rin kami ng mga bote at kami na ang naglilinis. At dahil nga po medyo matrabaho talaga siya kahit medyo malaki ang kita ay inayawan namin kasi dadalawang lang po talaga kami ni Mister na naghahalinhinan sa tindahan. Dito po sa aming sari-sari store ay nakakaubos kami ng tatlo hanggang apat na dosena sa loob ng isang linggo. Bukod pa po doon ay nagbebenta rin kami ng per litrong mantika kasi meron din po kami mga customer na bumibili. Ang rules ko po dito sa aming sari-sari store ay lahat ng hanapin ng customer ay nag-a-avail ako kasi siguradong mabebenta naman siya. Pero syempre, sisimulan ko muna yon sa ilang piraso lang muna. Tapos kapag alam kong mabenta ay saka ako magdadagdag at mabili ng madami. Kasi po, bilang isang sari-sari store owner, iniiwasan din naman natin ang masayang ang ating paninda. Yun bang expiration? Kapag po kasi maraming na-expired na paninda, syempre mauuwi tayo sa pagkalugi. So hayan na, for the display naman si Mister ng ating tinapay. Hindi talaga maubos-ubos ang mga gawain sa tindahan, ikaw na lang talaga ang mapapagod. Kung magtatanong po kung ano-ano mga tinapay ang tinitinda namin, kagaya ng putok, Spanish, gayat, mata, bigatan, mga surtidos, kagaya ng ugoy-ugoy, dalagang bukid, aglipay, monay, buns, baston at marami pang iba. Tinapay na nabanggit ko, limang piso po ang bentahan namin dyan per balot. Limang piraso na sa isang balot. Pagdating naman po sa buns ay limang piraso din, twenty pesos. Po sa pang limang pisong tinapay ay tumutubo lamang kami ng piso. At doon naman po sa buns ay tumutubo kami ng halagang limang piso. At kung itatanong nyo naman po doon sa mga nasisirang tinapay at nagkakaroon ng amag ay pwede pong ibalik sa supplier. Yun po ang kagandahan, kaya siguradong sigurado kang wala kang lugi. Dalawang beses po sa loob ng isang linggo dumadaan ang panidero, sa araw ng Martes at saka sa araw ng Huwebes. Kung itatanong nyo po kung paano kami nagkaroon ng supplier ng tinapay sa aming tindahan, ay nakita lamang ni Mister na nagdi-deliver sa ibang tindahan ang mag-asawang ito. Pinigilan niya at kinuha ang numero upang madeliveran din ang aming sari-sari store. Minsan po talaga, para magkaroon tayo ng mga supplier sa ating sari-sari store ay kailangan din nating dumiskarte.
Hindi po pwedeng mag-aantay na lang tayo sa tindahan na may dadaan. At kung itatanong nyo po kung mabenta ang ganitong klase ng tinapay sa aming sari-sari store ay opo ang sagot ko. Na po kasi sa lahat ay pangmasa ang kanyang presyo. Sa halagang limang piso ay busog ka na. Partner po ng tinapay na ito sa aming sari-sari store ay lang limang pisong kape sa aming coffee vendo. Po, tama po kayo nang narinig. Meron kaming coffee vendo sa aming sari-sari store. Halagang limang piso ay makakapagkape ka na. Inahasel, hindi mo na kailangan magpainit pa ng tubig sa inyong tahanan. Guhulog ka lang ng halagang limang piso, makakapili ka na kung ang gusto mong flavor ay chocolate, creamy white o yung three in one original. Kung itatanong nyo po sa akin kung mabenta ba ang coffee vendo sa aming sari-sari store ay opo ang sagot ko. Kung malaki ba ang kita nito ay opo din po ang sagot ko. Kaya sa mga nagnanais na magkaroon ng coffee vendo sa kanilang sari-sari store ay wag na kayo mag-atubili. Sige na, bumili na kayo at lag- ilagay nyo na sa inyong sari-sari store. Sa mga magtatanong naman po kung magkano ang initial na puhunan sa isang coffee vendo machine ay twelve thousand po nung kami ay bumili three years ago. Included na po doon yung machine, yung mga cup at mga kape. Sa mga kapwa ko sari-sari store owner at mga katindera, kung ano sa tingin nyo ang makakatulong sa inyong tindahan na idagdag nyo na. Kaya nga tayo tinawag na sari-sari store, ibig sabihin kung ano-ano ang itinitinda. Kung mapapansin nyo po ay tinutuhog-tuhog ni Mister ang mga tinapay. Isa po kasi sa diskarte namin ay ang tuhugin siya at dun isabit sa labas ng aming tindahan. Para pagbungad pa lang ni customer ay kitang-kita na agad niya. Mismo ang pipitas kung anong tinapay ang nais nilang bilhin. Kapagod man ang maging isang tindero at tindera pero laban lang sa araw-araw. Pasasaan ba at maaabot din natin yung mga minamanifest lang natin dati. Iniwala ako lahat ng klase ng trabaho ay mahirap. Iba man tayo ng hanap buhay sa buhay, ang mahalaga ay masaya tayo sa ating ginagawa. So hayan na nga, natapos na ni Mister tuhugin ang mga tinapay. Sunod naman ay i-display at isasabit na niya ito sa labas ng aming sari-sari store. Yan ang sabi ko sa inyo kanina, isinasabit ito sa harapan ng aming tindahan para makita agad ng mga customer. Mas nagiging kaakit-akit kasi ito. Para sa amin ay mas maganda rin kung nasa labas ang mga tinapay. Mas madali siyang mauubos at mas less ang masisira or magkakaamag. Totoo lang, bihirang-bihira kaming nagre-return sa aming supplier ng mga tinapay na may amag o nasira. Kasi sobrang bilis talagang maubos ng pangmasang tinapay na ito. Tingnan nyo naman, ang gaganda nilang tingnan habang nakasabit sa labas. Parang nakakaakit at sinasabing bilhin mo ako, bilhin mo ako. O hayan nga po pala ang front view ng aming tindahan sa mga hindi pa nakakakita. Tipikal na sari-sari store din lang po ang itsura ng aming tindahan.
At sa side naman ay ang aming freezer. Diyan po nakalagay ang aming mga frozen items. Sa kabilang banda naman ay ang aming water refilling station. Ting pasilip sa aming tubigan. Last year, March twenty twenty-two, nung unang nag-operate ang aming water refilling station. At proud po akong isi-share sa inyo na isa yan sa mga naadhika gamit ang aming sari-sari store. Dati po noon ay si Mister ang driver sa aming water refilling station kasi hindi pa namin kayang kumuha ng tao. Dahil binibless tayo ni Lord, ay pinag-adya niya na magkaroon na kami ng tatlong tao na mag-ooperate ng aming water refilling station. Thank you Lord sa umaapaw at liglig mong blessing sa aming tindahan at aming water refilling station. So hayan na nga, dumating na yung aming driver, punong-puno at ang dami na namang hakot. Thank you sa masusugid naming customer, sana ay dumami pa kayo. So dahil hindi lang tayo basta tindera, nanay din tayo, kaya maghahatid muna tayo ng ating estudyante sa school. Nga po pala si Faith, isang kinder one, five years old. So dahil Friday ngayon ay naka-P E uniform sila. Dahil kinder pa nga lang ay two hours lang po ang kas-, klase nila sa pagitan ng ten thirty to twelve thirty P M. Kaya nga po nang nasabi ko sa mga previous vlog ko ay ako ang naghahatid sa kanya sa school. At pagkatapos ko siyang maihatid ay uuwi na rin ako or kaya mamamalengke. Ang papa na niya ang bahalang sumundo sa kanya. Kung itatanong niyo po kung malapit ba ang school niya sa aming bahay, eh medyo may kalayuan din po. Kung sa shortcut po kami dadaan, eh siguro mga ten to fifteen minutes na lakaran. Pero kung sasakay naman po kami ay umaabot lang ng five to ten minutes. Pero dahil nga po ayaw niyang dumaan sa shortcut at mas gusto niyang dun sa malayo, ay nagsasakay na lang kami. So hayan, bago pumasok sa school, dadaan muna kay nanay, kikis, at magpapaalam na papasok na siya. Po pala ang aming unang sari-sari store na si nanay na ang nagmamanage ngayon. So hayan, for the lakad na kami, papunta sa kanto, maghahanap ng tricycle na pwedeng masakyan. I-share ko lang bilang isang baguhan pa lang ako na may napasok na estudyante. Para ka rin palang bumabalik sa pag-aaral. Feeling mo araw-araw ka rin pumapasok, araw-araw gumagawa ng homework, araw-araw mong nire-recap sa mga pinag-aralan nila at tinatanong kung anong ginawa nila sa school. So hayan na nga, nakasakay na kami ng tricycle at papunta na sa school. Excited na ang anak ko. Kakatuwa lang pong sabihin na hindi talaga siya tinatamad pumasok at hindi siya umiiyak sa school. Sinasabi pa niya na umuwi na ako para mamaya susunduin na lang siya. Medyo pataas po pala yung aming school na pupuntahan. Kaya dun sa shortcut, ayaw na ayaw niyang dumaan kasi nakakapagod kasi sa bundok ka dadaan pero sementado naman. Ito po ang aming everyday routine mula Monday hanggang Friday. Nga po, kung mapapansin nyo ay hindi ako nakakapag-opening kasi busy po ako sa pag-aasikaso sa kanya. Yan na nga po, malapit na kami sa school.
Ang J I L C F, Jesus is Lord College Foundation. Fast forward ay nakapasok na kami sa kanilang room at nagsusulat na sila sa kanilang libro. Katuwang isipin na may estudyante na talaga ako. At take note, masipag yarn. Kaya nga araw-araw pa naming sinisipagan sa sari-sari store at water refilling station para sa magandang future ng ating mga anak. So hanggang dito na lang mga katindera, hanggang sa susunod na video. Bye-bye!